Mariing pinabulaanan ng kontrobersyal na internet personality na si Xian Gaza ang mga kumakalat na balita na di umano'y binayaran siya ng pamilya ng batang aktres na si Kyline Alcantara upang ipagtanggol ito at sirain ang imahe nina Jackie Forster at ng pamilya Paras. Sa gitna ng mainit na isyu sa pagitan ni Kyline at ng kanyang dating nobyo na si Kobe Paras, lumutang ang espekulasyong may mga indibidwal umanong ginagamit at binabayaran upang kontrolin ang naratibo sa publiko, isa na raw dito si Xian. Sa isang video na ipinost niya kamakailan sa kanyang Facebook account, diretsahan at may halong sarkasmo niyang sinagot ang paratang. Ipinakita niya ang kanyang pagkadismaya at pagtutol sa ideyang siya ay pinapasweldo kapalit ng pagtatanggol kay Kyline. Ayon sa kanya, hindi raw kapani-paniwala ang haka-hakang ito, at wala raw basehan ang naturang alegasyon. "They cannot afford me. Mayaman ba yan? Kaya ba nila akong bayaran ng milyon-milyon para depensahan sila?" ani Xian sa kanyang video, sabay bigkas ng mga salitang tila may halong biro ngunit may seryosong paninindigan. Kilalang personalidad si Xian Gaza sa social media na madalas gumawa ng ingay dahil sa kanyang mga matitinding opinyon at rebelasyong may kinalaman sa mundo ng showbiz at politika. Ngunit sa pagkakataong ito, iginiit niya na ang kanyang paglahok sa isyong kinasasangkutan nina Kyline at Kobe ay hindi dahil sa pera, kundi dahil sa kanyang sariling prinsipyo at malasakit sa katotohanan. "I'm doing this voluntarily, kasi alam ko yung pakiramdam ng isang tao na ginawan ng kwento at minamanipula ang publiko porke may mga pangalan kayo," dagdag pa niya. Dagdag pa niya, nauunawaan niya ang pakiramdam ng pagiging biktima ng maling kwento at pamemeke ng katotohanan, lalo na kung may kinalaman ito sa mga kilalang personalidad. Ayon sa kanya, batid niya kung paanong pwedeng baluktutin ng publiko ang isang kwento upang pagtakpan ang katotohanan o siraan ang kabilang panig. "Naranasan ko na rin kasing pagbintangan, siraan, at gawin kwento ng ibang tao na walang katotohanan. Kaya siguro ganito ang reaksyon ko, hindi dahil may kapalit, kundi dahil ramdam ko," paliwanag ni Xian. Sa kabila ng mga batikos, nanindigan si Xian na walang sino man ang nag-utos o nagbayad sa kanya para magsalita. Aniya, ang kanyang opinyon ay batay sa obserbasyon at sariling pananaw, hindi bunga ng anumang uri ng transaksyon. Bukas rin daw siya sa posibilidad na hindi lahat ay sang-ayon sa kanyang mga pahayag, ngunit naninindigan siyang wala siyang tinanggap na kahit anong halaga mula kanino man sa kampo ni Kyline Alcantara. Sa huli, hinimok niya ang publiko na huwag basta-basta maniwala sa mga haka-haka at chismis na walang matibay na ebidensya. Binigyang diin din niya na hindi lahat ng nagsasalita online ay may personal na interes o intensyong manggulo, may ilan din na nagnanais lamang magpahayag ng sariling opinyon, batay sa kanilang sariling karanasan o pananaw. Ano ang sa inyo sa balitang ito?